Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, uh, dadako na tayo sa pangangalaga ng Allah sa kanyang sugo, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, bago siya maging ganap na propeta. So Allah subhanahu wa ta'ala, inalagaan niya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam bago siya maging ganap na propeta mula sa mga gawaing uh, mali, mula sa mga pagsamba sa mga rebulto, mga kapintasan. So ang Allah subhanahu wa ta'ala, dinalisay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga bagay na to. So kailanman, hindi po nakasamba ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga rebulto. Kaya nga ang ginawa niya ay uh, pumupunta siya sa sa kuweba na tinatawag na Gari Hira, kung saan doon siya sumasamba at uh, lumayo siya sa tatlong daan at anim na pung rebulto po sa Makkah. Subhanallah. So ganun po kadami ang rebulto. Kaya naman, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam tinawag siyang Amin. Bakit po siya tinawag na Amin? Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam mapagkakatiwalaan na po talaga siya noon pa. Hindi siya nakitaan na bagay na maganito, hindi ka mapagkatiwalaan. Subhanallah. Kaya nga, uh, ang sabi ni Ibn Qayyim rahimahullah, uh, thumma habbaballahu ilayhi al-khalwata wa ta'abbud li rabbih. At kaya kinalugdan ng Allah sa Propeta sallallahu alaihi wasallam na siya ay uh, uh, sumamba lamang, na mag-isa, tapos uh, sumasamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana yakhlu bighari Hira yata'abbad fihi al-layali dhawat al-adad wa bughidat ilayhi al-awthan wa dini qaumihi falam yakun shay'un abghada ilayhi min dhalik. So subhanallah, uh, talagang galit siya sa mga tao niya, sa mga pagsamba nila na shirk, sa ginagawa nila na yan. Kaya naman siya ay lumayo sa kanila at pumunta po sa Gari Hira para lamang sumamba lamang mag-isa sa Allah subhanahu wa ta'ala. So ngayon, uh, Propeta sallallahu alaihi wasallam, nung siya po ay maging, magiging propeta na, na ang edad niya ay uh, forty, uh, naging forty na po ang edad ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ayon sa pinakamatuwid na pananaw ng ating mga ulama, nazala alaihi al-wahi wa huwa fi ghari Hira. Dumating sa kanya ang unang revelasyon habang siya ay nasa kuweba na tinatawag na Hira o Ghari Hira. Uh, naisalaysay ni Al- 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 Imam Al-Bukhari at ni Imam Muslim fi sahihayhima an Aisha radhiyallahu anha qalat. Naisalaysay ni Aisha radhiyallahu anha, pinakabatang asawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, awwalu ma budi'a bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam min al-wahi ar-ru'ya as-salihah fin nawm. Bago siya naging ganap na propeta, ang unang revelasyon sa Propeta sallallahu alaihi wasallam ay ang mga uh, makatotohanan ng mga panaginip na nagkakatotoo sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana la yara ru'ya illa ja'at mithl falaqi as-subh. Walang dumarating sa kanyang uh, panaginip na isang makatotohanan maliban nagbibigay sa kanya ng liwanag na para bang bukang liwayway.
Thumma hubbiba ilayhi al-khala wa kana yakhlu bighari Hira. So dito nagsimula yung pagiging propeta niya hanggat sa nagustuhan niyang lumayo sa Makkah kasi nga nagsishirk sila diyan, sumasamba sila maliban sa Allah. So nag-focus siya sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala sa loob ng kuweba na yan. Fatahaddatha fihi wa huwa ta'abbud al-layali dhawat al-adad qabla an yunzi'a qabla an yanzi'a ila ahlihi wa yatazawwadu lidhalika thumma raja'a ila Khadijati patazawwada limithliha. So ganun ang ginagawa niya, lumalayo na siya hanggat sa dumating sa kanya si Khadija radhiyallahu anha. At si Khadija ay nagpapadala sa kanya ng baon. At sa time na siya po ay nasa Ghari Hira, dito unang ibinaba po yung uh, revelasyon sa kanya na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Iqra. So, yung utos ni Jibril alayhi salam, sabi niya kay Propeta Muhammad, Iqra, bumasa ka. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ana biqari, hindi ako marunong bumasa. Hanggat sa paakhadani faghattani hatta balagha minni al-juhd, hanggat sa niyakap niya ako, idiniin niya yung pagyakap sa akin at pinabasa niya ako, sabi niya, Iqra. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ana biqari, hanggat sa dumating sa punto na sabi ni Jibril alayhi salam, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, hatta balaga minni al-juhd, thumma arsalani faqala iqra faqultu ma ana biqari faakhadani faghattani thalitha thumma arsalani. Pagkatapos umabot sa tatlong beses na pinapabasa, sabi niya, bumasa ka. Siyempre takot na takot ang propeta sallallahu alaihi wasallam dahil siya po ay nasa loob ng kuweba, hanggat sa binitiwan niya at itinuloy niya, sabi niya, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. So ito yung unang aya na ibinaba kay Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang pag-aral at ang bumasa. So inshallah ituloy natin ang kadugtong nito hanggat sa pagkaputol paminsan-minsan ng revelasyon sa kanya. Ano po yung dahilan dito? Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.